Hello, hello, hello. Magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi. Today is Tuesday. Yan. Ito na ang aking backyard. Mainit ngayon at maganda ang panahon. So, yan. Kanina ay nagkuha ako dito ng mga malunggay doon sa taas. At yung saging na tinagpas ko dito, diyan, ay dineliver ko na sa market. At yan, nakabenta din. Itong mga bayabas na to. Ito na yung aking, bakit may, ito. May puso ng saging pala dito. Ayan, may puso ng saging. Kaso ito ay utungan. Mapait ang puso niya. <laughs> Mapait ang pagmamahal. At itong saba dito ay malapit na natin ma-harvest. Okay, yan, panglaga ko. Panlaga ko na lang siya. Kasi konti lang. Unang bunga niya ng saba ko dito sa kabila. Mga dikit-dikit lang po dito ang saging. Medyo ano na, humupa na yung baha dito. Kaya, uy, ang daming takway. Ay, takway ba to? Oh, hindi. Ito, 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 ito ang takway. Yan, ito yung takway na tinatawag. Ito yung akin dito. Tumubo na yung mga, kanina, nanguha ako dito ng malunggay. Tapos na yung malunggay dyan, tinanggal ko. Binta natin. Ito ang mga saging. Ayan, mga saging. Tatlong bunga ng saging. Ayan. Ayan. Ang dami, di ba? Ang daming saging. So, dito ako. At check lang dito ng ating backyard. After ng maulan na buong linggo. Pangit. Wala na.
Nasira yung aking ano, kasi tinamaan ng puno ng saging. Pangit ng aking mga ano dito. Puro ampalaya ay ano na to. Ang tanim ko ay puro ano nga ba to? Luya. Mga luya dito. Yan na lang siya. Papaya. Dito naman ay merong saging na hinog. Ang saba. Yan, may hinog na siya. Ayan. Ayan, may hinog na. Bunga ulit yung aking papaya. Ang papaya dito ay medyo lumaki na. Ayan. Ay, nako. Kasi, tingnan mo naman, oh. Yung lupa ay inanod na. Yung mga malunggay dito ay tinagpas ko. Pero yung dito, hindi. So, ang aking atis ay wala nang bunga. Ayan. Wala na siyang bunga. Itong orange ko. Ayan, ito na yung aking backyard dito. Hindi na ako nakakapagtanim. Ayan. Mga dami. Saging dito ang madami. Ito, ito. Daming saging. Ayan. Ayan, saging. Saging. May ingay ng helicopter. Black na helicopter. So, yan lang po. Update lang tayo dito sa ating backyard. Ayan, mga maliliit na, ano. Hindi na ako natanim. Kasi pahinga-hinga muna tayo. At meron tayong medical na palapit. So, rest, rest lang. Ay, no. So, yan lang po. Punta tayo dito sa likod. Ayan. Medyo mga bunga lang dito ng, ang mga bunga dito ang saging. At iyan. So, yan lang. Gumanda Ganda na yung mga talbos ng kangkong. Makakumaya. Kuha nga mamaya. Ayan o. Mga talbos ng kangkong. Ayan, makapag-adobo. So, yan lang po. Salamat sa inyong lahat dyan. Ang ating ano lang ay wala tayong ma-harvest sa ngayon. Kasi yung doon, yung ano, yung saging sa kapatid ko yun. Hindi ko alam kung paano pag-harvest kaya yan. Ang taas ng saging na malakas oh. Paano niya i-harvest? Delikado ang aking saging dyan, tutumbahan. So, yan lang po. Thank you and God bless. Ayan. Sana mamunga na tong aking langka. Wala pang bunga. Bye-bye. May puso na naman dito. Ayan, sobra din mamunga ang aking saging. Ayan, ayan na naman siya. Ayan, puso na. <laughs> Ang dami talagang bunga dito. Ayan, salamat po sa inyo. Yung dati, ang akin ditong saging na may sakit, andito. Meron ditong hindi dati na ko ng ayan, para hindi maghawa. Ayan, oh. Ayan. Maliliit. Tinatagpas ko. Lahat na, ayan, tinagpas ko lang sila ng tinagpas. Ayan, okay na. Dikit-dikit na nga eh. So, yan lang po. Thank you and God bless. Bye! Mabiyayang araw sa ating lahat. Bye!